Guys, excited na ulit ako sumakay.
Sino-sino magkakasama, ma?
Di, apat kaming bata.
Teka lang. Excited na ulit ako.
Apat?
Kasi malaki ka, malaki ako.
Hmm?
Banban! Excited ako sumakay ng ano, bangka.
Okay na yan?
Sasakay tayo, bunso. Halika dito ka sa akin. Ilalaglag kita.
Ah.
Baka biglang tumalon yan.
Excited. Ayan na guys. Ayan na.
Kanina pa kasi gusto sumakay yan.
Tayo na lang, ma. Si Ket, si Mel, tsaka tapos silang apat sa isa.
Excited na ako.
Sino, sino?
Tara na rin.
Tayo lang, tayong apat.
Rin. Pa-vlog ako ah. Vlog ako sa bangka.
Si Ket, ikaw, ako, tapos si mama. Tapos yan sila, isang, oh, sama-samahin mo na yung mga yan.
Sila na muna mauna guys. So apat na lang kami. Yan. Yung isa kong kapatid, si Banban at saka si Ate Ronaldin at ako. Apat kami sa bangka. Yan. Na kami sasakay guys. Ayan. Ayan si Banban.
Bye-bye, bye-bye. Picture.
Yan sila guys. Apat sila. So kami na muna yung di pinasakay. Ayan. So mag-anay na lang guys. So sasakay na lang naman din kami kami. Yan. So sasakay naman din kami. Hintay na muna tayo. Yan guys, si Ken. Gusto, gusto ko nga kasi siya videoan dito. Ayan. Uh, wow! Ayan na guys. Nandito na kami sa bangka.
Oh my God.
Sasakay na rin kami.
Dave!
Yes, nakasakay din. Ayun sila daddy oh. Ayun sila Kento. Doon sila sa dulo. Sasakay din tayo guys. Wala. Mukhang nasa river tayo ah.
Namangka si Dave. Oh, Dave, Dave, namangka si Dave. Dave, namangka si Dave.
Nabangga daw ako.
Nabangga.
Hmm, mangga.
<laughs> Ano, mangga?
Ayan, ito yung nagsasagwan. Nakalutang tayo, nararamdaman ko yung tubig dito ah. Nakikita, nakikita yung ano doon, diba?
Nauna na sila dun, no? Sarap. So, hindi tayo lulubog. Hindi tayo malulubog. Ayun sila.
Atras kayo, atras.
Picture.
Ikaw na parang, parang ganun, uy, gabi, talon ka. Maligo ka na.
Sasandal ako.
Maligo ka na kasi.
Picture na tayo, sama kayo dito.
Hello. Tara, picture tayo. Tara na rin. Alam ko pala, eh, habang naka-video to, pwede pala dito mag-picture. Kahit naka-video to, ayan, iikot tayo. Ito na yung pinakadulo niya, oh. Diyan tayo iikot, kung tayo pupunta. Babalik ulit tayo doon.
Oh.
<laughs> Ayan sila, oh.
Mm.
Ang saya, guys. Ang saya. May hangin pa.
Cameraman si Boy Face Mask.
Wait lang, picture muna ako. Okay.
Nag-isa yan.
Dapat makita yung bridge. Yan. Tama ba, guys? Kahit may video to, may ano to, may picture.
Tara forward. Oh.
Oh. Hi ka ulit.
Ay.
<laughs> Ha? Ah, hi ka ulit.
Mag-hi ka daw kasi
Okay na.
May guys, oh. Nagulat ako dyan eh. Nung unang punta namin dito, nawakan ako sa mga nagulat ako eh. <laughs> Ang lamig kasi. <laughs> Gulat ako dun eh.
Yes, sir. Buti naman nakasakay din.
Talaga
Buti nakasakay rin.
Delivery na.
Kasi nung nakaraan, nung May seven eh. Hindi kami nakasakay. Kasi ang tagal eh. Ang haba ng pila.
Doon magpa-picture ka mamaya.
Ayun si Daddy oh. Yan si Ken.
Oh, yung uh, ano.
Sila dun.
Kitang-kita niyo.
Can't zoom in. Okay. Basahin natin. Bawal daw i-zoom eh. Can't zoom in or out it in this mode. Ah. Okay, hindi pa tatapos ah. Pupunta pa tayo dun, no?
Bitawan niya cellphone, hindi wala.
Ay, inipit ko nga eh, para hindi mahulog to dito. Ayun oh, iniigpitan ko ng awa. Ah, so pag umikot pa kami dito, pumunta dito, ibig sabihin tapos na. O, tapos na yun pag ano, pag pumunta pa kami doon, na umikot kami dito, papunta dito, dyan na, tapos na. Alam ko tapos na rin.
Ano ba yun? Yung ano, yung hab, yung sobrang tangkad na nagtagal sa may mahaba. Picture sana kami ganun ganyan yung ano. Gulat ako. Hindi ako na ano. <laughs>
Hawakan ko yung tubig. Wow, yun oh. Yung baso pala yan, Ban. Baso.
Yan, kunin mo na kasi.
Sa kanila iba. Duck sa kanila eh. Wala malam. Tapos dito sa amin ganito lang. Harap-harapan lang. Sa kanila ganun din. Yan o. Iba yung sa kanila. Pati sa kanila ni Daddy ganyan din. Oo nga no, iikot tayo dun no. Patungo dito tas hanggang doon tapos na. Iikot pa tayo. Ang videos ko umabot na ng ninety, ano na nine minutes. Videos ko ay umabot na ng nine, ano, nine minutes. Ay, iikot pala tayo. Hindi pala tayo doon iikot. Dito pala tayo iikot. Iikot lang yung bangka.
Yun.
<laughs> Ayun sila. Kapag vlog ako. Alam ko, mami, habang may video to, pwede pa dito mag-post.
Dave, tumingin ka na, Dave, oh.
Oh.
Dave!
Ay, dun sila umikot. Umiikot sila dun pa ganito. Iikot pala tayo dito. So pag pumunta na kami doon, tapos na.
Yan, ito nga, ang lalim niyan.
Alam ko tapos na.
Oh, hindi.
Isang ikot doon, ikot dito, ayun, tapos na.
Ito malalim pero
Pag nakapunta na kami doon, tapos na.
naligo ako kanina ulan.
Baka sa ulan eh.
Parang wala nang ulan, no? Ng ambon.
Oo nga, ako kumain sa Ano ba naman, naglalakad ako, ubos na pera ko, binili ko na ng ano, ng almusal. Tapos ano, biglang umulan. Eh, uwi umuwi na ako.
Alam mo kung bakit ka nag-ipon ng pera?
Ano?
Pang computer shop.
Oo, kasi ginagawa.
Computer shop.
Natutulog si Dave.
Oo, oh, Dave, baka matulog ka.
Vlog.
Ayun, ang picture nga yan dati mo.
Yan na, tapos na. Tapos na.
Hindi natutulog si Dave.
Gusto ng
Tapos na.
Video.
Masaya, no? Yung bangka pa lang natin. Slowly lang. Slowly lang. Babagal lang yung andar ng ano, bangka.
Wala na.
Bas.
Tapos na, diba?
Oo.
Hmm. Tapos na, guys. Baba na kami.
Na.
Yung isa, yung sa bibi.
Baba ka na dyan, kaya mo yan.
Ah, okay. Maliit ako dyan. Ako sumakay eh.
Ah.
Let's go. Dahan-dahan lang. Ingat, bye.